Sabi mo, three points si Sarambao. Dito ba lang? Yan. Yan. Sabi mo, three points si Sarambao, si Gringo. Ano?
Hmm.
Free throw, uh, free throw.
Free throw lang si Kuya ya. Nakaluhod pa. Free throw lang. Nakaluhod pa. To three points. Kuya, pinartidahan. Pagod siya agad si Kuya. Hmm. Wala talaga. Shooter. Shooter talaga si Kuya. Shooter din to eh. Hindi nagpapatalo. Sunod-sunod no. Ay. Wala na, sinunod-sunod na. Sablay. Sablay kay Kuya. Tatapusin na. Hindi. Grabe partida. One hand sa Petro. Nakaluhod pa. Hmm.
Wala na, shooter. Wala talaga. Wala na, napagod na si kuya. Punit. Grabe talaga partida. Pinipitik-pitik lang. Hindi, saka kay kuya to.
Ha?
Kay kuya.
Ha?
Kay kuya.
Tumitira?
Hindi. Sa isa. Yung sikat na shooter. Kalaban ni Kial.
Ba't nakaluhod?
Grabe nga partida eh. Nakaluhod is isang kamay. Na.
Lugi. Lugi ba yan? Tayo kaya?
Saan?
Shooting.
Isang libo? Isang libo pusta niyan.
Alam mo, ah, ganito pa yan. At ilan ba yan?
twenty-five.
Tangina naman tayo, kuya.
Siyempre, di ka partida niyan. Nag-init na si, ano eh, Green Boy.
Ha?
Nag-init na si Green Boy.
Nanalo pa kami kay... Nanalo pa kami. Ano na yun? Ano yun?
Ha? Di ka makasalita ng nagtatrash talk kayo ni Travis, ha?
Kaya kikinggan kami.
Habol pa yan, tingnan mo. Wala na. Eh. Ah.
Tangina ako na.
Ano, talo ka na ng eight hundred. Ayaw mo, bigyan ko limandaan. Wala laban. Walang score.
Hmm.
Ano? Eh, di wala. Ano? Talo ka na ng eight hundred. Bigay ko limandaan, talo na kayo. Tuwa naman score, bearing na ako. Ano? Ano? Laban? Ano? Laban, sabi mo wala laban ka. <laughs> Ayan guys. <laughs> Ayan guys, si Surambao, one three ang pusta namin, race to three. Ah, uh, two one na ako. twenty-one nakaluhod, twenty-five paunahan maka ano, maka twenty-five. Ako nakaluhod siya sa three point. Ngayon sabi niya sa akin, panalo na daw ako ng eight hundred. Balik ko yung limandaan niya, talo na sila. two one ang score mga idol, bearing na ako. Ano? Talo na kayo ng limandaan, talo na kayo ng eight hundred. Ayan, ayan, sila ano, decision sila. Ano, tuloy laban o ano? Para magandang usapan. Oh, <laughs> ayan, mapaisip si Rambaw. <laughs> Ano, ano? Wa, wala, wala, wala.
Pwede, five hundred.
Eh, kung, eh, kung, ma, eh, kung masilat ako, oh.
Hindi nga, dapat five eight hundred lang. Ay, eight hundred.
Ayun, ayun. Ano?
Bigyan mo na eight hundred.
Wala, wala, idol.
Set naman
Tuwan ako eh, bearing na lang ako. Pahulugin ko na ng pahulugin talaga eh. Mahirapan ka talaga.
Panalo ka naman ng
Ikaw naman nag ikaw naman nag ano eh, nagsabi, limandaan lang eh. Oh. Pero kung nag-all to yan, malamang.
Ano? Ano, game na. Bearing na po kasi ako. Uh, race to three. two one ang score, one three ang pusta namin. Sabi niya sa akin na talo na daw sila ng eight hundred. Balik ko na daw limandaan nila. Hindi ko na daw lalaroin. Eh, na inilaro ko yung isang set para may vlog. Eh ngayon, susubukan ko sa kanila kung lalaban niya. Ano, laban na.
Shooter to, no?
Ayan, eh, magandang laban. Limandaan nyo, tatama ng two six. Bali ano, pana, mananalo pa ng ano yun. Sa limandaan. Kung may, kung may mananalo kayo. Pero kung tinalo ko kayo, wala kayo kahit singko. Ayan. Ayan guys. Ayan, limandaan. Nag-uusap-usap sila. <laughs> Parang <laughs> hindi fighter si Rombaw. Oh. Ayan. Oh. Parang hindi fighter si Rombaw. Oh. Ano? Ano, laban? Ano, laban? Ayan, si Rombaw. Hindi, di pa naman talo, kuya. Eh, may dalawang set pa yan. Kung sakasakali masilat mo ako ng dalawang set, talagang malaki pa panalunan mo, two six. Pero kapag ka tinalo ko kayo ng isang set, eh, siguradong ano, wala kayo kahit singko. O, ano? Laban na.
Ano boy?
Ano?
Ikaw kausap eh. Laban na natin.
Laban? O, laban. Laban na, laban na. Ayan guys. Laban kami, laban, laban. Laban daw guys, laban. Bearing ako.